Hello ka provincia. So na ako diri karon sa sa pa ubos ni among payag. Ang akong purpose nganong na ako diri karon is para maghatag na pungkog awareness sa tanan labi na katong mga hikers bang taga syudad nga wala pa na kung usay dapat buhaton nato. Na Every time nga matutahan ani mga lugar. Inyo makita sa kuang palibot nga mga dagko nga bato ug mga pangpang. Unya na apoy mga dagko nga mga kahoy. Ang sulti sa among mga kategolangan sa una ka nga kanang mga pangpang, dagko nga mga kahoy ug dagko nga mga bato nga naay namuyo ana nga mga espirito. Mga espirito ba nga dili makita sa mata sa tao? Nganong ako nang i-share sinuha para po makawalo ang mga turista o ang tanang mga tao nga every time ato sila aning mga lugar maghatag sila respeto sa kinayahan likay na to ang mga pagsaba-saba aron dili po matugaw ang mga namuyo diri nga dili mo na muto o sa dili nga dili lang tao ang namuyo diri sa kalibutan kundi dili napayuban. na yung mga panahon ba nga matingala ta nga na magkasakit pero walay findings ang doktor mga panghitabo ba nga dili na masabtan which is iani sa espirito nga mga namuyo aning mga lugar ang among mga katigulangan sa una every time nga sila o ingon nga mga lugar Muampo, muhatagin na sila o halad isip pa sa mga namuyo